Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Dumaan sila sa pagsisinay at paglilinang kaya nakamit nila ang kanilang tinataglay na lakas at kahusayan dahil sa pagsisikap nila at pagiging marespeto sa kanilang sarili. Tulad ko, ako ay isang normal na tao lamang noon, na minaliit din at nakaranas ng pang-aalipusta ng mundo na ito. Hindi ko naisip na ang isang tulad ko ay magiging isang cultivator at mapunta sa ganitong kalagayan ngayon. Kaya huwag kang panghinaan ng loob, Pinunong General Recto. Alam ko na makakaya mo na mapalakas pa ang iyong spiritual na lakas at maarok ang pinakatuktok nito. Ngunit dahil sa maitutulong ko sa iyo, mas magiging malapit ang tataglahin mong spiritual sa pinakarurok. Kaya magtiwala ka lang sa akin. At ang iyong pagiging mahusay sa pakikipaglaban ay mas mapapahusay mo pa ito kung ito ay paglalaanan mo ng panahon. Bilang pinunong general ng buong kasundaluhan, ikaw ay may oras upang mapaglinang mo ang iyong spiritual na tinataglay at mapunta sa rurok na lakas. Gamitin mo ang pagiging pinunong general mo para magawa mo ito. Kung magiging tagabantay ka lang ng gate ng Imperyo ng North Mona, hindi mo talaga magagawa na mapalakas ang iyong spiritual na lakas. Kaya bilang Emperor ng Westrington, sinasabi ko sa iyo ito ngayon, na gamitin mo ang pagiging pinunong general mo para magawa mo lahat ng makakabuti sa iyo. At kung magawa mo na ito, ipakita mo sa lahat ng iyong mga pinamumunuan na kung sino ka na at ano ang iyong posisyon sa kanila. Huwag na huwag mo ikukumpara ang lakas mo na tinataglay sa iba. Gawin mo silang motivation para mas mapalakas mo pa ang iyong tinataglay na spiritual na lakas. Tuldok, Pinunong General Recto, tiwala ako sa iyo. Makakaya mo na lagpasan ang tinataglay nilang spiritual na lakas. Basta magsikap ka lang at pagbutihan mo ang paglilinang.
Magagawa mo ito ngayon dahil ang mundo natin ngayon ay mapayapa pa at wala pang kaguluhan. Kaya samantalahin mo ang pagkakataon na ito upang makapaglinang ka ng husto. Dahil kapag dumating na ang araw ang ating mundo ay malagay ulit sa kaguluhan. Ay handa ka na pamunuan ang mga kasundaluhan ng Imperyo ng North Mona at ikaw ay nagtataglay na ng spiritual na lakas na hindi basta-basta, sabi ni Darryl nang nakangiti. Nang marinig ito ni Pinunong General Recto ang mga sinabi sa kanya ni Darryl, siya ay biglang nabuhayan at nagkaroon ulit ng pag-asa. At si Pinunong General Recto ay nagsalita at sinabi kay Darryl. Emperor Darryl, salamat, mas lalo kong naunawaan at mas lalo ako nabigyan ng pag-asa. Upang ang aking kapalaran ay mapunta sa magandang sitwasyon. At ngayon ang aking kapalaran ay unti-unti nang gumaganda dahil sa iyo. Ngayon ang aking katayuan ay isa ng pinunong general sa isa sa pinakamalakas na imperyo dito sa ating mundo ng mga tao. Kaya sobra akong nagpapasalamat sa iyo, Emperor Darryl. Tama, katulad din ako ng mga cultivator na nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual ngayon. Lahat sila ay nagumpisa sa pagiging mahina. Tulad nga ng sinabi mo, Emperor Darryl. Isa ka din sa mga cultivator na iyon. Kaya gagawin ko lahat upang malinang ko ng husto ang aking spiritual na lakas. At mapahusay ko pa ang aking tinataglay na nalalaman sa pakikipaglaban. Sabi ni Pinunong General Recto kay Darryl. At si Pinunong General Recto ay tumingin sa kanyang kamay na nakabalot ng tela. At nang mapansin ito ni Darryl, siya ay ngumiti at nagsalita muli at sinabi kay Pinunong General Recto. Pinunong General Recto, kaya pala ako nandito ngayon sa silid pagamutan upang matulungan ka din na mapagaling at maibalik ang dalawang daliri mo na naputol sa iyong kaliwang kamay. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Pinunong General Recto, ito ay sobrang nagulat, at halos hindi makapaniwala sa kanyang narinig mula kay Darryl. At si Pinunong General Recto ay nagsalita at sinabi sa pagkagulat na tono. Emperor Darryl, totoo ba ang aking narinig? Tutulungan mo ako maibalik ang dalawang daliri ko. May pag-asa pa ba na mabalik ang dalawang daliri ko sa aking kaliwang kamay? Emperor Darryl, totoo ba ito? Emperor Darryl, salamat. Salamat talaga. Ako ay lubos na nanalig sa iyong kakayahan. Emperor Darryl, salamat talaga. At si Pinunong General Recto ay umiyak ng husto at ito ay umagulgol ng pag-iyak na kala mo isang bata. Ang mga luha ay labis na tumutulo sa kanyang mga mata. Nang makita ni Darryl ang naging reaksyon at pag-iyak nito, si Darryl ay nakaramdam din ng pagkaawa kay Pinunong General Recto. At si Darryl ay nagsalita sa mahinahon na salita at sinabi, Tama ka sa iyong narinig, Pinunong General Recto. Sisikapin ko na matulungan kita na maibalik ang iyong mga daliri. At mapalakas pa ang iyong tinataglay na spiritual na lakas ngayon. Ngunit kailangan ko din ang tulong mo. Kailangan ko na maging handa ka at lakasan mo ang loob mo. Dahil ngayon, ang unang kailangan ko gawin para magawa ko na maibalik ang iyong mga daliri sa kaliwang kamay, ay kailangan ko buksan ang iyong primordial spirit. Bilang isang cultivator ikaw ay nagtataglay na din ng primordial spirit. Ngunit ito ay hindi pa lumalabas dahil ikaw ay nasa middle class pa lang na tinataglay na spiritual na lakas. Kaya dahil din sa aking gagawin na gisingin ang primordial spirit mo, ikaw ay magtataglay agad ng spiritual na lakas na hindi pangbihira. Ngunit, kailangan mo pa rin ito malinang ng ayos para magamit mo ito ng husto. At makamit mo ang rurok ng spiritual na iyong tataglayan sa hinaharap. At dahil sa aking gagawin, ikaw ay makakaramdam ng sobrang sakit sa buong pangloob mong spiritual. Kung hindi mo ito malalabanan ikaw ay maaaring mamatay. Kaya kailangan ko din ng tulong mo upang magawa ko ito ng matagumpay. Kaya lakasan mo lang ang loob mo at kayanin mo ang sobrang sakit na iyong mararamdaman. Pinunong General Recto, magagawa mo ba ito? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Pinunong General Recto, labis siya nagulat at hindi makapaniwala. At siya ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, totoo ba ito? Sa gagawin ni Emperor Darryl ako ay magkakaroon agad ng spiritual na lakas na hindi basta-basta. Ang aking primordial spirit ay kanyang bubuhayin. Ang kailangan ko lang gawin ngayon ay tiisin at labanan ang sakit na pwede kong maramdaman sa kanyang gagawin. Dahil kung hindi ko ito magawa, ako ay maaaring mawalan ng buhay. Kailangan ko kayanin ko ito. Ayoko sayangin ang pagkakataon na ito. Na ako ay isa ng pinunong general at kung magtagumpay si Emperor Darryl ako ay magkakaroon na din ng primordial spirit. At ang aking spiritual na lakas ay mas magiging malakas sa saglitang pamamaraan. Na hindi ko na kailangan pa mag-antay ng matagal na panahon para ang aking spiritual na lakas ay mapunta sa mataas na level upang ang aking primordial spirit ay lumabas. Sabi ni Pinunong General Recto sa kanyang sarili. Oo, bilang isang cultivator noon pa man ang mga tao na nagtataglay na ng spiritual na lakas ay may natatago ng primordial spirit sa kanilang katauhan. Ngunit ito ay kailangan nilang paghirapan upang mapalabas nila ang kanilang primordial spirit. Kailangan nila malinang ng ayos ang kanilang spiritual na lakas at tumugma ito sa level na spiritual na kanilang dapat taglayin. Ngunit ang iba't ibang nilalang na naninirahan sa ibang mundo, tulad na lang ng lahing elf at mga Diyos sa God's Domain at mga kasundaluhan nito. Simula isinilang ang mga nilalang na ito na naninirahan sa mundo ng iba't ibang nilalang. Sila ay may primordial spirit na. Ngunit ang tao na biglang naging cultivator ay kailangan nilang paghirapan ito.
Ngunit ngayon, sa tulong ni Darryl at sa gagawin nito kay Pinunong General Recto, ang primordial spirit ni Pinunong General Recto ay papalabasin ni Darryl sa kanyang alam na pamamaraan. Ngunit ito ay may katumbas na sakit at maaari pa itong ikamatay ni Pinunong General Recto. Ngunit, ito na lang ang alam ni Darryl na paraan para mabalik ang naputol na daliri ni Pinunong General Recto. Dahil para kay Darryl siya ang may kasalanan ng lahat. Kaya nangyari ito kay Pinunong General Recto. Dahil ginamit niya ito sa kanyang kagustuhan. Para mapaalis si Gabriel sa kanyang posisyon sa pagiging Pinunong General ng mga kasundaluhan sa Imperyo ng North Mona. Kaya ngayon si Darryl ay nagpasya na gawin ito. Kahit na napakadelikado ngunit alam ni Darryl na makakaya ito ni Pinunong General Recto. At maya-maya, si Pinunong General Recto ay nagsalita at sinabi kay Darryl, Emperor Darryl, handa ako sa pwedeng mangyari sa akin. Gagawin ko lahat upang malabanan ang sakit na aking mararamdaman sa iyong gagawin sa akin. Sabi ni Pinunong General Recto kay Darryl. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, Kung ganon, maaari na natin simulan ito. Halika, ikaw ay aking aalalayan na bumaba sa kama na iyan. Kailangan ikaw ay makapag-concentrate ng husto. Sabi ni Darryl.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!